Pilit niya inaabot, guys. Ang laruan. Ay! Ay! No, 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 anak. Ala, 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 ala. Ayan, guys. Pilit niya inaabot. Ngayon si Kyrie, guys, is nag-aano siya, nag, naggagapang. Ang galing naman ng baby naman. Matalino naman yan. Is that good for you? You're so strong, baby. You're so strong. You're so big boy na. So, hi guys. Big boy na si Kyrie. Is that my baby? <laughs> Oh, naka-live ka, naka-live. Ala, ala, antok, antok ang baby. <laughs> Hmm. Hello po. Hello po. Subscribe po kayo sa aming channel ni Mami. Ayan po. Pinapatulog po ako ni Mami, pero ayokong matulog. No. Naka-live ka. Naka-live ka, anak. Ala, akala niya makukuha ka niya. <laughs> Ala, ala, ala. Nakatawa naman ang pogi naman ng baby na yan. <laughs> Ala, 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 natawa. Ay, ala, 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 natawa. Pogi naman yung baby na yan. Morning na morning day naman. Ang pogi naman yan. Abu! Abu! Yo, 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 yo. <laughs> Guys, gusto niya maabot yung aking cellphone. <laughs> Tingnan mo na lang yan. Iba nang tingnan mo. Dali. Careful, ah. Ah, ah, ayos, ayos. Eh. Ayos ka na. Nagagapang. Halika. Halika pa, pagtangat ng diaper. Come here. Come to mama. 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 Kyrie. Boom, boom. Kyrie. Nak, parang pasmado ka. Halika. Okay. Nako, meron nanonood sa'yo, nak. Meron isang nanonood sa'yo. Say hi! Hello po. Can you subscribe po ng channel namin ni Mami? Ayan po, pakilike na rin po. Si Kyrie po yung nag-aaral maggapang.
Oh, careful, anak. Careful. Come here. Change the nappy na. Change the nappy. Anak. Kakainin, mami. Hi to viewers! Kung bago kayo sa aming YouTube channel, please subscribe at pakilike na rin po ang aming mga video ni Kyrie, ng aking baby. My baby. Hello! Can you subscribe my YouTube channel if you like? Kung bago ka sa aking channel, please subscribe, pakilike na rin. At para mag-upload kami palagi ni Kyrie. Thank you guys sa pagsuporta sa amin ni Kyrie, ang aking baby. Ayan. Subscribe lang kayo guys. Hilot, hilot by you go, daling tatakbo si Kyrie. Hilot, hilot by you go, daling tatakbo. Hello, seven viewers! Kung bago kayo sa aming YouTube channel, please subscribe Mira Vera. Ayan guys, pakilike na rin ang aming video. Please like my video. Yan. Hello, nine viewers! Kung bago kayo sa aming YouTube channel ni Kyrie, please subscribe Mira Vera. Pakilike na rin guys ang aming channel ng aming baby makulit. Thank you, nine viewers! Dahil madami kayo dyan, subscribe lang kayo. Subscribe, subscribe, subscribe! Huwag niyo kalimutan mag-like. Kyrie! Mag-like sila, anak. Anak. Ayan, subscribe na kayo guys. Subscribe lang. Subscribe, huwag kakalimutan.